Oh, gasayaw siya pa, oh.
Anong nangyayari dyan?
Kos, grabe! Ayan, oh.
Uy, grabe, laki!
Oh, ayan, oh.
Mga kabayan, grabe! Ang laki ng Northern Lights, sobra, hala!
Grabe! Hala, nagsayaw siya.
Ang ganda, ayan! Wow, nandito lang sa labas ng bahay namin, hindi na kami lalayo. Yan si Missus Yun!
Ayan, oh. Nagsayaw siya pa, oh.
Oh, sumasayaw, oh. Dancing light, oh. Mga kabayan, pag napunta kayo ng Greenland, normal lang po ito sa winter. Ito po yung Northern Lights, lumalabas pa tal- po talaga siya.
Wow.
Mula September, papunta po ng April, makikita niyo po itong Northern Lights sa likod natin. Ayan po, tingnan niyo, yan po yung dancing light, Northern Lights.
Dancing light.
Ayan mga kabayan, nandito kami sa labas mga kabayan, nanonood lang kami dito ng Dancing Northern Lights. Ito po, napakarami. Ito po si Missus Ayan. So kunan natin ng video mga kabayan na hanggang sa matapos yan mga kabayan.
Hello!
No, napakaganda, sumasayaw-sayaw, iba-iba yung form niya mga kabayan, no?
Wow.
Napakaganda.
Ah, doon na, doon na.
Wow, ayun, hanggang dun sa ibaba mga kabayan, no? Tapos ayun, no? Wow, grabe ang forma ng Northern Lights. Yan ang sinasabi mga kabayan ng Dancing Light.
Ayan, oh, Cham, oh. Nagsayaw siya, Cham, oh.
Dito ka, Cham, oh. Picture kita, Cham.
Time.
Wow! Ayun mga kabayan, umikot siya. Tingnan nyo, oh. Wow, ganda siya, para siyang ipo-ipo. Nasa itaas, oh. Yan. So videoin lang natin mga kabayan para makita nyo talaga dito yung ganda ng Northern Lights. Actually mga kabayan, malapad yan hanggang dito. Yan po. Hanggang dito, meron din siya dito. Ayan. Pero dito, yung maganda mga kabayan, no? Ayan. So ganito sa Greenland. Kapag panahon po kasi dito ng April, papunta po ng September mga kabayan, makikita nyo po itong Northern Lights kapag winter po siya. Ayan. So yun po, sumasayaw po siya mga kabayan, no? Northern Lights. <laughs> Hello. Yeah. <laughs> In the other side. <laughs> Yeah. Here the best place. Yeah. Picture, picture. Kami.
Okay, isa pa.
Ayun, iba na naman yung forma niya dito mga kabayan.
Right?
Pahaba naman.
Eh, one, two.
Good evening. <laughs> They are busy. <laughs> Busy sila, oh. Uh, see? It's really great, really good. Yeah, oh, grabe ang haba mga kabayan, no? Perfect na perfect. Now it's perfect. See? It's really visible. Wow, ang ganda, oh. Ah, grabe. Ganda ng guhit.
Okay.
Hanggang dito, oh.
Look.
Axel.
Look.
Ah.
Bong, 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 bong.
Oh.
Ay, ay, ano.
Yeah. Eh.
Here.
Ayan. Nandito na din yung anak ko na babae mga kabayan, no? Nakahiga yan kanina at saka yung uh, panganay ko.
Pasok, pasok.
Dahil nanood sila nito ng Third Light. So, tingnan nyo naman, oh. Grabe. Hindi nawawala mga kabayan dahil napakalakas ngayon, oh. Oh, tingnan nyo naman, oh. Grabe yung Northern Lights, no? Likha talaga ng Diyos, no? Napakaganda mga kabayan.
Ito pa.
Ay.
Naubos ka tong press gay na.
Ah, yung asawa ko magpa-picture daw siya.
Habang.
So habang tayo yung nagpipicture, ikuha natin to. Videoin natin siya. Yan. Ready? One, two, three.
Ayan.
Isa pa.
Ready, one, two, three. Tingnan natin yung kuha ng kamera mga kabayan ha.
Isa pa, isa pa. Sige, isa pa.
Ah, ito po yung kuha ng kamera natin oh.
Isa pa, isa pa. Isa pa.
Oh, sige. Ready, one, two, three. Yan oh, napakalinaw sa kamera niya.
Isa pa.
Tingnan nyo naman ang langit oh, napuno.
Isa pa.
Sige.
Isa pa pa.
Ready, one, two, three. Yan, only picture to kasi hindi nawawala.
Isa pa, lantaw ko.
Hmm, sige. Ready, one, two, three. Ayan, ako na naman.
Yes.
Ito akin. Ayan mga kabayan, oh, tingnan nyo sa itaas oh, sumasayaw siya.
Kusog man siya.
Ayan po yung Dancing Northern Lights. Ayan oh, perfect na perfect, napakalakas oh.
Oh.
Dito talaga siya banda sa amin oh.
Nice. Dito lang siya sa bahay namin.
<laughs> Ang dami kami dito sa labas, mga nanood. Grabe, perfect oh.
Sarap hawakan.
Hello ma, ano yan?
Northern Lights. Hinahawakan ko, hindi maabot.
<laughs> Ayan oh. Ah, grabe, walang katapusan.
<laughs> Wow, ang galing.
<laughs> Hanggang dito. Hanggang dito. Oh, oo, yan oh, punong-puno oh.
Ang galing.
Ayan.
Ayan oh.
Wow. Ito oh.
Jagot ko balik pa. <laughs>
<laughs> Yeah.
I'm also excited. <laughs>
Wow.
Video ako balik.
Sige, iyon na, iyon na. Hmm.
Okay, one, two, three. Ayaw ko sigarilyo.
Hmm.
Wow.
Sige.
Wow.
Ano yan?
Ha, palabas. Ang ganda.
Hindi ka man makita.
Ang ganda ng palabas ko.
Diri ka oh, diri ka. Ayan, yan, yan, yan.
Picture together with the Northern Light.
Yeah.
Yeah.
Let me take a picture with you and your wife.
Thank you.
Mga kabayan, subukan nating i-time lapse ito. Yung mabilis na video. Makikita nyo yan, yung ganda ng pagkasayaw nito mga kabayan. Ayun oh. Grabe, napupuno siya. Ayan po, sumasayaw siya oh. Ayan, napapansin nyo, sumasayaw. Pero i-time lapse natin mga kabayan, mas maganda. Let's go.
Kuya De. Pag mo, kuya.
Tingnan nyo naman yung view dito mga kabayan, no?
Grabe yung dalawa, oh.
Dito sa labas ng bahay namin.
<laughs> Wala lang sa kanila.
<laughs> Naglalaro ng snow, tapos ayan oh, may Northern Lights.
Wala lang sa kanila yung aurora ba? Ayun, oh.
Ayan po yung Northern Lights. Ayan oh. Pag napunta po kayo dito sa Greenland mga kabayan, normal po ito na makikita nyo. Kapag panahon po dito ng winter, lumalabas po ito. Buwan po ng September, nag-uumpisa na po hanggang Abril po mga kabayan. Ayan. So tingnan nyo naman yung aurora, form ng aurora.
One. Three.
Ito po yung bahay namin.
Lantaw, Mayang, lantaw. Mayang.
Ayan. Pag lumabas ka po dito, dito mo lang po matatanaw.
Lantaw ha. One, two, three. Lantaw, Mayang.
Grabe, magsawa ka talaga dito mga kabayan, no?
Lantaw, gani.